So, magandang gabi mga idol. Nandito tayo sa Tanauan. So ngayon ay disperas ng piyesta dito sa Tanauan. Kaya maraming tao. So, pero kakain muna tayo sa Greenwich. Na doon sila at naghihintay.
Pili na kayo.
Siyempre may manlilibre.
Marami kayong pagpipilian dyan.
Oo.
Lahat ng klase, 50 na lang.
May manlilibre.
Pambata, sando,
So ganito po ang Tanauan kapag gagabi ay sina Ate Jaset.
marami pang iba. Kaya pili na kayo.
Oh, ano?
Mga ate, kuya, lahat ng klase, 50 pesos na lang.
Nagpasama pagbili ng pangregalo. Tagal mag-sit ang pili.
Marami kayong
Ay ganun talaga, naghahanap eh.
lahat ng klase, 50 na lang.
So yun, papunta muna tayo ng Greenwich. Kakain muna tayo.
Kaya pili na kayo.
Kanina pa naghintay ang mga kasama namin dito sa ano. Meron. Here we go. Ito na siya. Nasa taas daw sila. Saan ang daan? Ha? Ano? Ano? Walas di.
Tagal yung dala.
Ha?
Ikaw na yung order mo, yan, order mo.
Alin? Umorder ka na?
Oo, order na si Joy.
Nag-CCR? Ha?
Inabot pa nga.
Inabot. Wala pa, hindi ba nag-CCR?
Nasa si Joy.
Nag-CCR nga.
Wala ako man, binalot ko na nga.
Oh, alas di. Sarap mo kumain, no? Ha?
Kung kayo hindi sumunod, sorry.
Kaya nga. Buti na lang.
Huwag niyang nagtingin ng cellphone.
Ayaw-ayaw pa.
Ha?
Nagtingin niya ng cellphone, nakain na kami.
Ay, talagang usapan na namin magdala ng cellphone at susunod.
Nandun na lahat ako. Hindi siya nagtitingin ng cellphone, ha?
Oo.
Sabi ko pa kay hindi nyo dala ang cellphone. Hindi ako tinitignan ko.
Oh, sarap.
Sige, wala pang may link siya.
Sabi ko nga, wala pa. Hindi mo kayo
Let's go! Tara na, tapos na kumain. Diretso uwi na agad tayo.
Hindi, lalakad-lakad dyan.
Lakad-lakad para mahulasan ng
Ayun, shawarma na lang sa Papa.
Tara! So, sobrang traffic, may procession.
Uy, mamaya ko na.
May palabas ka ngayon? Wala.
Wala.
Di ba disperas ngayon?
Ano ang shawarma doon? Doon talaga ang shawarma.
Oo.
Oy, doon kayo mag-antay sa ano ha, sa plaza. Ano? 50 ang isa, no?
Benching kong isa nun.
O, dalawa daw shawarma.
Oo, ikaw nang bumili.
Large. Sa shawarma unahan. Sa may ano. Oy, sa park ha. Ryan.
Marami pang iba.
Sa park.
Kaya pili na kayo.
Sa park ha.
Pasok na mga ate, kuya, lahat ng klase.
Ito ang pasalubong mo kay Kuya Joy. Yan. Oo, oo.
50 pesos na lang. Marami kayong pagpipilian dyan. Lahat ng klase, 50 na lang.
Tara.
Sando, short, crop top, at marami pang iba. Kaya pili na kayo. Pasok na mga ate, kuya, lahat ng klase.
Talagang bibili niyo pa?
50 pesos na lang.
Wala, gagala lang ganyan.
Marami kayong pagpipilian dyan. Lahat ng klase. Marami kayong pagpipilian dyan.
50 pesos. Lahat daw ng klase, 50 pesos.
Lahat ng klase, 50 na lang.
Ayan na mga suki, pasok
Pambata,
Kiko, hindi ka bibili ng
po kayo, madami kayo
sando, short,
sapatos sa SM.
pagpipilian, sobrang mura na lang, pasok po kayo dyan.
marami pang iba.
Ate kuya, sobrang
Kaya pili na kayo.
Ikaw bumili niyan?
mura na lang mga ternong pambata natin dyan, sakto pang regalo mo ate, pasok na po kayo, sobrang mura na lang kaya pumili kayo.
Sabi ni Narda, yung gano'n daw niya ay 1-2. Maniwalang 1-2, baka dyan niya lang ibibili.
1, 2. 1 toink.
1-2.
Ha?
Para mabili kay Kanyeso.
Ayan o, popcorn. Bili mo popcorn.
Kita mo nga ngipin.
Sina, sina?
Natapyas na nga yung ngipin. Papakain mo, yung nasakit nga daw ang ngipin.
Si Kuya Tan?
Ano, nagkagat ng ano.
Tapyas. Tapyas ang ngipin.
Ako, naambon.
Yes, mga lapit sa banda rito, wallet namin, tag 50, 50 lang. Yes, mga suke, lapit sa banda rito, wallet namin, tag 50, 50 na lang.
Lapit, lapit, lapit lang, lapit.
Yes, mga suke, lapit sa banda rito, wallet namin, tag 50, 50 na lang. Yes, mga suke, lapit sa banda rito,
Oh, sa bibili ng mga panggit dyan, oh, sa mga tsinelas.
Ay, binibidyo mo. Halbot yan.
Oh, yan. Doon sa mga wala pang paregal sa inaanak, bumili na kayo.
Ayan, video mo yung mga yan.
Habol pa sa Pasko. Mura lang po ang ano dito.
Ari dito, kwintas, oh.
Ito, kwintas, 50 ang isa.
<laughs> Pwede mong isang lang.
Oh, pwede isang la.
Hindi nga, dahil nga wala. Wala kang bumili. Abay sa online pa gusto.
So, yung mga damit, yan, mga pouch, mga wallet, mga bag.
Ayan, wallet.
Dito lang po yan sa Tanauan, sa may Tiangge, sa may Sidera.
O ito, labubu.
Mga jacket, mga sapatos, yan, mura-mura lang po yan.
Dami rin tao, oh.
Ayan, mga short. Te, short oh.
Ay, puling.
Short.
Ay, ayaw eh.
Te, bibili kang short? Ito, mura lang short oh.
Sabi mo, bibili kang short.
Ito, mga damit pambata, pang gift. Wag ninang, pwede ba?
Ah. <laughs>
Sabi mo, bibili ka yan ng mga damit. Ito, pambata. Kaya mga pangregalo.
Oh, ito pala ang mga laruan. Puling, oh. Walang madami. Dito ang madami.
Kaya nga, bili mo si Daniel. Yan oh, mura lang to.
Wala na nga, nabili na.
Yan oh. Mura lang yan, 35 lang daw. 35 only. Mga sunglass, yan oh. Mga bag, stop toys.
Dili mo sa kabila, hindi mo kinukunan.
Yan.
Kaunan.
Daming tao kasi disperas ng piyesta rito sa Tanauan.
Kaya.
Parte na yung mga unang may
Kaya mga short, mga pantalon.
una ni Ami.
Yung si Ami, regaluhan mo na, unan. Mga short.
Legal naman yung tatlo, 100.
Mga sando.
Painisan kinakatwa.
Ito, 50, lahat ng klase.
Oo. Tara.
Tara na kasi mahaba ang pila doon.
Lakad na kayo, lakad na. Puta, ang bigat nito.
O, yan o. Tatlo, 100 daw.
Puta, ang bigat.
<clears throat> Te, pilo, bibili ka. Sabi mo, bibili ka ng pilo. Ayun o, maganda. Pasan yun?
Bibili sila ng ano.
Ay, doon nga tayo at may kotse.
Ano kaya na shawarma?
Ay, yung shawarma.
Yan oh.
Oh.
Padaanin mo muna. Bibili sila ng price ha. Tuyuin mo na lang.
Ay, tuyuhan nga yan, di yan basahan.
Hindi ko makuha ang wallet ko eh. Walang laman tutoy.
Oh.
Yan, butas na. Nakuha na, nadukutan yata ako.
Oh, yan. Yung 20 na.
Ito naman. Ayan ha.
Ito, yan. Ha. Sabi mo, tuyuhan yan, hindi basahan na. Okay. Mga saklob. Nas Justin.
Sama nga ni Puling.
So, yan o, iba't ibang klase ng saklob, barilo, pang sniper.
Paswerte.
Yan, pang lagay mo na ang kuhan. Bili mo na.
May pera.
Baka sakaling, oh ayan Ate Bec, 55. Ah, buy one take 100.
Sabi sa iyo eh. Bili mo akong stop toys yan oh, ang gaganda oh.
Ay, mahal yan, Ate Bec, walang 100.
Yan, tatlo 100, dito isa.
Usik!
Ate oh, tatlo 100, diyo isa. Ayun oh.
Ayan.
Shawarma.
Ayan, Joy.
Naulan, sabi sa'yo magdala ang payong eh. Baka ate yun. Ate yun oh. 100 buy one take one.
Baliw ka dito.
Ito na lang, mas maganda.
Eh baka hindi okay.
Yan ay large.
Bahala ka.
Ah, burger ang kanya. Ano ba yan? Burger.
Shawarma, shawarma time. Kung lakas na ng ambon. Hindi ka nagdala ng payong.
Tinatalong talaga ko. Tumabi ka kasi.
Eh nakatabi naman ako ah.
Ito may pang.
Shawarma.
Shawarma pita. Ano ba yun? <laughs>
Uy, buy one take one yan, 100. Ayun oh.
Yun nga.
Yun na, buy one take one para dalawa. Di 50 isa. <laughs>
Isa lang akin, kay Joy lang.
Ay, kanino ka itong binigay mo 100?
Kay Nardo!
Ah, nagpapabili din.
Ah, ganun pala ang tapyas ma'am. So guys, naulan. Baka tayo sipunin na ito.
Isa lang bibiling ko, kay Joy lang naman eh.
Si Brian, di may bibili.
Hindi na kain.
Ay, wait lang, bibili tayo ng ice cream. Kumalong tayo na ambon.
Kay Luca, bibili nga kami eh.
Lakad na doon.
Bibili ka kayo? Ha?
Doon ka, oh. Doon ka, kunyari, nagtitingin ka doon.
Lakad na.
Yeah, wala.
Sure, shawarma. Ang large ay 55 pesos. Buy one take one, 100 pesos.
Sabi ko sa'yo, bumili lang.
Oh.
Kaunti lang karne yan eh.
Shawarma.
Yung palasa lang karne, akala mo lahat.
Shawarma rice, 60. Yung shawarma burger, 35. Samahan mo na ng juice para ulin ate.
Ano na lang daw ng tubig.
<laughs> Magtutubig ka na lang.
Kay Kuya Joy daw yan. Ay lang.
Saan?
Ayun pala dun. Ano ba sabi ka?
Hawakan mo nga ito, malay na ako.
Eh, patay mo na. Wala namang ulan. Yan. Patay mo na.
Ba't sila nakapayo?
Makasundot pa yan. Ewan ko sa'yo kung ba't ka nakapayong.
Parang init.
<laughs> Ginagayat pa.
Wala, bilihan mo ako mani.
Nasaan ang mani?
Mamaya doon.
Bibili ng mani.
Maning hubad.
So, ganyan po ba ginagayat to?
Dalawa. Hindi, dalawang buy one take one.
So, mga shawarma po ang mga tinitinda nila.
Ba't wala dito nabili?
Oh.
Ibang shawarma.
Nasaan na yun? So, dito po yung mga street foods. Yan.
Tamo yung mani nila, oh, malabnaw.
Mani.
Eh, ma...
Bibili kang mani. Bili.
Doon oh, may mani din dyan.
Sino hintayin natin dito?
Sila Donata.
Ayun si ano.
Ayun sila, oh.
Bigas eh.
Ano binibili ng mga yan?
Uy, kakabigla yung mani. Parang hilaw pa oh.
Ano binibili ng mga yan?
Dito na lang kami. Naambon, diyan ka na. Nasaan ka si Donata?
Nandyan. Doon ko may nagmamani din doon.
Ay, doon na lang tayo bumili.
So, ayan.
Tara, mas ano dito man.
Pumunta lang kami doon. Ayun na.
So, dito yung mga buko shake, mga fruit shake, yan.
Di masarap.
Yan yun. Dito sa side na to, doon sa kabilang side, shawarma.
Shawarma.
Shawarma. Walang shawarma shop.
Asan kayong mani? Andito yung Joy. Yun o, doon.
Malayo yun.
Wala, dyan lang oh.
Saan?
Yan.
Diyan lang. Ano yun? Diyan lang.
Meron din dyan yung nausok, ayun, oh.
Parang, meron. Yan, mga bestida, oh. Yan yung hinahanap natin, mga bestida, oh.
<laughs> Ayan, oh, yung nausok na ano, Rom.
Oh.
Yun, oh, yung trending na nausok pag kinakain.
Ala, hindi masarap yan.
Natikman mo na yan.
Yung ano. Yan, mga pang-gift, mga personalized bull cap.
Yung sa mga gustong mag-personalize. So dito. So ito yung mga pang-cover ng ano, palantsahan. Ito po, diyan mga punda ng unan. Mga sando. Yan. Magkano yan sando? So yung mga sapin sa paa, mga tsinela, sapatos. Wala akong barya.
Pwedeng may free taste.
So ayan, uwi na tayo. Nasaan na sila?
Na-order pa.
Wala na dun eh.
Wala, nakaupo pa sa Justin.
Saan?
Wala na. Uy, dapat ibinidyo mo si Nini.
So dito, ito yung...
Tapos iminay day mo. Naglalaba.
Nasaan ka? Ano yan?
Nanonood kami ng si Luffy.
Ano yun, Brian?
Lupi.
Figurine. Nanonood kami ng checkpoint kanina.
Uy, ipandong mo talaga yung jacket mo.
Sabi ko sa inyo, bibili ako figurine. Para sumikat.
Nasa si na Justin?
Kaya alam mo. Uy, ano to? Large daw.
Large nga yan.
Buy one, take, buy one, take one.
Yan.
Ano ngayon nagsisigawan ngayon?
Ang sorry, sige. Hindi na magano, ganun. Andiyan sina Deadpool, ah, videoan nyo.
Parang, ha?
Sina Deadpool.
Nasaan?
Ayan, sina Iron Man.
Saan?
Si Spider-Man, si Deadpool, si Kakashi. <laughs> Andiyan.
Ayun na si ano.
Cosplay?
Ah, ayan, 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 ayan sila. Spider-Man, naka-rubber.
Minalakas na ang ulan.
Shoot, sa kanal.
Galing!
Andiyan si Rainier kanina.
Nanganganta.
Tambay lang.
So narito pa rin tayo sa Tanauan. Ano? Ba't walang palabas ngayon, di ba? Disperas ngayon.
Baka bukas.
Hindi, dapat disperas yun eh. Ayun na, si Naruto ah.
Si Kakashi. Wala kang dalang card.
Wala, binigay ko kay Mama Patricio.
So guys, oh, kahit this oras na ng gabi, marami pa rin tao dito sa Tanauan. Ano nagagala.
Yung pwedeng masilang.
Yung cosplay oh. Deadpool. Sakashi. Saka si Iron Man at si Spider-Man.
Spiderman, pumayat.
Nasaan sila?
Ayan.
Babalik ako doon.
Hindi pa tapos?
Papasama daw yung video daw pabango yung Kaya may bureau.
So guys, dahil disperas ngayon, kaya may fireworks.
Ang dami nga ba ano? Buti di, walang tinamaan. Kaya may bureau of ano. Ayun na naman, nalalaglag sa bubong yung ano. Ayun o.
Parang ano, parang naulan ng meteor.
Bumagsak sa likod.
Lapit kasi, maganda sana yung sa malayo.
Tara, uwi na tayo. Tara. Tara na. So, ito na ang prosesyon, oh. Papunta na sa simbahan.
May bawal senso. Yes.
Yan.
Layo ng inikutan niya.
Doon, nanggaling pa yan doon sa ano, umikot sa bayan. Tara na.
Bago dami.
Tara, doon na tayo. So guys, kaya traffic, sobrang traffic dito sa kanina sa Tanauan kasi umikot siya mula doon sa may ano, sa may simbahan nagmula, then ikot siya papuntang Water District din. Dito sa likod. Ito, Pantay Matanda. May mga ano pala.
Ay, yung mga lugar-lugar, mga baryo-baryo ng Tanauan.
Oo. Oo. San Jose.
Kanya-kanya palang lugar.
Tara na.
Naalala ko.
Bagong Bayan.
Talagang ano yun, karosa. Karosa ang gamit. Tres, dos, may ano lang.
7 pa yata nag-start na. Alas 6.
Yan, baka nandiyan yung baby mo.
So mahaba po ito ga. Mahaba po ito mga master. Yung boses lang.
Ayan, Saint John. Dulo pala. Ayun na yun.
Ha?
Saint John.
Last na to, last na.
Last na yun, St. John.